Ngayon po, ay, andito kami sa loob ng jungle.
Why is this the first time you're talking?
Naligaw na kami. Baka bukas na kami makauwi nito. Wow!
Yeah, because now we have to go up to go to the road.
Ah, hindi na ako makakaakyat diyan.
Ha?
Hindi na ako makakaakyat.
Ay, hindi tayo, hindi ka makakauwi.
Here. Benji, hilahin mo ako yung Benji.
Hilahin mo, pahila ka.
Benji, hilahin mo ako, Benji.
Come, Benji. Come.
<laughs> Hindi na.
He's not even walking!
<laughs> Hindi ka nakakaakyat.
Come!
<laughs> Oh my God!
Go, Benji.
Come on, Benji.
Go, Benji.
Come.
Go!
He's not even helping you, you're just walking.
Benji, go. Pagod na rin ka.
<laughs> Oh my God.
Benji, go.
<laughs> He's not even helping you, he's scared.
Hi. Hello.
Good boy.
<laughs>
Ay, ba't dito tayo?
Oh.
Ba't dito tayo sumampa?
Dad, can you hold her hand?
Let's go. Come. Ah, come on.
Put it in your pocket!
Ma maubukan ako.
You guys suck at hiking!
Come on. Oh my God, Nor. Senior ka na, senior. <laughs>
Baka alading baba na.
Meron. Meron. Let's go. Ito na po. Hinihimatay na kasama ko. <laughs> nine one one. Call nine one one, Diana. Oh my God. Hmm.
Para yung pinuntahan natin sa ano eh.
Okay, I think it's better to just run.
Mas matindi to.
Ah! Oh my God. Ah!
Come on. <laughs>
Ah! Nina! Wait.
Wala na. Ano? Benji, come! <laughs> Help! Let's go. Pag may tao, tatayo ka lang. Hindi nakakahiya.
Ha? Dadala tayo ng gano'n.
Si Kabayan. Paano si Kabayan?
Ilahin mo ko.
Stop recording.